Yes, welcome back. Andito tayo sa view. Ayan na po tayo mga kasmile. O, ayan po ang view po natin mga kasmile. Casa Peregrine po tayo. Yes, eto na po tayo mga kasmile at lalakad na tayo. Dahan-dahan lang, syempre, di ba? At
Kaya nga po eh.
yan mga kasmile.
Nila ako pulang buhok eh.
Yan ang pasimula ng ating kabundukan. Ayan, the overlooking place of Casa Peregrine. Ayan mga kasmile, at meron ditong flowing water. O, di ba mga kasmile? O, meron tayo ditong waterfalls. At dire-diretso lang yan dyan sa ating falls. Ito na po ang family. O, ayan, di ba mga kasmile? Go-go lang tayo mga kasmile. Dahan-dahan lang. At enjoy natin ang tree house. Ayan mga kasmile. Siyempre dito may duyan. Di ba mga kasmile? O, enjoy, enjoy mo lang ang view. Yan, ang family and everything. O, di ba mga kasmile? Ayan po. Madami siyang puno dyan. Ayan. Kuya, family, overlooking to the place. Ayan, ang tree house. O, diba? Ayan po. O. Ayan na. Dahan-dahan lang kasi delikado tayo dito. O, di ba mga kasmile? Ayan po. O. Ayan. Tree house. Ayan, my family, overlooking. O, di ba mga kasmile? Tapos bababa ka lang ng paganyan mga kasmile. At huwag kang magulo pagka ikay naglalakad dito sa ibaba. At napakalamig pero nakahubad ang ating mga katawan. Diba? Ayan ang tree house, top of the tree. Yes, go, go, go! Kailangan naman nating mag-relax, diba? Dito lang ito sa Montalban. Ayan, syempre, ayan, overlooking. Tapos bababa ka na naman ng paganyan. Ayan, ang mga tao masaya.
At tralala, dito tayo sa may hagdanan. At para makita natin lalo ang ganda ng view, mga kasmile. Ang lamig-lamig niya. Ayan. Ang bundok ng Tralalala ay makikita mo na. Ayan. Kaway-kaway mga Pilipino! Yes! Eto tayo sa pinakamataas na bundok ng Tralala. Siyempre, mataas din ang kinalalagyan ko, mga kasmile. At ayan din naman, oh. Ayan, di ba? O, ayan. Ang family picnic. Ayan, di ba mga kasmile? Oo, go, go, go. Naka-reserve kami rito. O, di ba? Ayan, si Darling, Darling! Ayan. Hi, welcome back. Napakahangin niya at syempre maganda naman talaga, di ba mga kasmile? Ayan, ang kalabundukan. Ayan, kung gusto mong tumawid doon at mag-swing, pwede kang mag-swing doon. Ayun, may mga nagsiswing doon. O, kita niyo ba yan mga kasmile? Ayan, oh, kung gusto mo mag-swing. Ayan, oh. Ayan, gusto mo mag-swing dyan? Mag-swing ka at takutin mo ang sarili mo. O, di ba mga kasmile? Ayan ang mga bundok na yan, oh. Ng Tralala. Ayan.
Binabayaran nata yan eh.
O, dyan tayo. O, di ba? O, ayan. At ngayon, ay lalakad na tayo pababa na naman. Naku, hindi tayo pwedeng mabilisan dito mga kasmile. Dahil pagka mabilisan ang kilos natin dito, mamamatay tayo dito. O, di ba mga kasmile? Go, go lang mga kasmile. O, ayan, napakasarap ng weather. O, di ba? O, nakakatulog ka talaga. O, magjowa, nakatulog na. O, dahan-dahan lang ang Lola Miles nyo, mga kasmile. At kailangan ay hahawak-hawak din at baka ako'y matodas dito nang wala sa panahon. Pwede ba mga kasmile? At hawak-hawak lang ng cellphone natin mga kasmile. Ayan. O, overlooking. Aba, may bahay din pala dun sa pinakaliblib na ano na yun, oh. Guys, may nakita akong bahay dun. Ayun, oh. O, dyan, oh. May makikita ka din palang bahay. Sa liblib na lugar na yun, no? Ang liit. Ayan po, oh. Ayan. Nakita niyo ba yan? May pabahay dyan, oh. Oh, ano kaya? Saan kaya siya kumukuha ng kanyang kakainin dyan? O, di ba mga kasmile? Ayan, ang bundok ng Tralalay.
Ayan tayo mga kasmile. So, lakad na tayo mga kasmile. Go, go, go lang ang scenery natin. Yan, ang mga kapunuan. Yes. So, lakad-lakad, mekos-mekos tayo dito mga kasmile. Ayan. Huwag kang masyadong malikot sa pagbaba mo. At delikado tayo dito mga kasmile. So, ganyan lang, oh. O, di ba mga kasmile, overlooking to the maximum level lang. Ayan mga kasmile. O, di ba? So, dito tayo, oh, sa view. Ayan na ang ating view mga kasmile. O, di ba? Ayan ang ating view. Naku, para tayong nagpunta ng China. Kasi ganito rin ang tuktok ng China eh. Oo mga kasmile, ganito lang din ang tuktok sa China. O di ba? Ayan, ah, ayan, ang lamig-lamig ng hangin, treetop. Ayan, may puno po dyan. At ayan ang ating view. O di ba mga kasmile? Hello, Dr. Tintin! Please like and subscribe to Mama Miles. At syempre, narito tayo, mga pabulaklak natin. Ang gaganda, o di ba? At napakahangin niya. Talagang makakapag-enjoy po tayo dito. At ang mga halaman, ayan, mga kasmile. Tunay na maganda ang lugar na ito. Ayan na, naku, uy, lumalagaswas na ang aking buhok. O, di ba mga kasmile? Ayan ang kalabundukan, no? Ayan. The treetop and the flowers are blooming there. O, para tayong nasa ano, ang ganda, o, tignan nyo, o, pagmasdan nyo ang mga tao, ang mga bulaklak, o, ang gaganda ng ating bulaklak. Ayan. Yes, mga kasma, go, go, go lang. At ayan, meron tayong mountain top, bahay kubo sa taas ng, ayun na mga kasmile, o, di ba?
Saan yung sombrero kay Nathan?
At syempre, may palabundukan tayo rito, mga kasmile. Tas dahan-dahan lang ang kilos natin para hindi tayo mamatay ng maaga. <laughs> Dahil delikadong kumilos ng mabilis dito. Ay isang pagkakamali mo lang ay matotodas kang bonggang-bongga dito mga kasmile. Ayan ang mga kasmile, o, di ba? O, ayan. O, ayan na ang ating mountain tree top. At ang mga bulaklak na nagsisipagtubuan. Ang mga rosas na yan, mga kasmile. O, di ba mga kasmile? Go, go, go with Mama Miles. O, di ba? O, ayan na tayo, o, ayan.
Pares na sila 2012, 2012.
Yes, mga kasmile, marami tayong maliit ang lugar pero napakaganda. O, ayan. Ang mga tao, ayan po, oh. Ayan po sila, oh, yan. And so beautiful, the mountain top. Oh my gosh, I love it. Ayan na mga kasmile, to the mountain top. And family there. Yes, mga kasmile. The mountain level of the Manila. Of, ayan, o, diba? Ayan. And you have to hold it, Lolo. Ay, ayan.
You want to buy egg? Give me some money, Mama Miles. You want to buy egg?
You want to buy some egg? Where's the egg? Is there an egg there?
Where's the egg? Come on, come on, let's go.
Oh, come to Lolo.
Ay, it's really here.
It's like Lolo's here.
Lolo, nainggit. Kasi hawak ko to, lolo daw din siya.
Oh, you hold to Lolo now.
<laughs>
And of course, ang ating mga bulaklak, oh. Thank you, mga kasmile.
May batas pala doon, no? Si Ate H. Ano to? Kasa, ano to?